Tayo sa kwan ngayon na harap ng munisipyo. Dito tayo naglalakad-lakad. Dito tayo, yan. Sa harap ng munisipyo. Abangan nyo na lang kung saan natin nilalapag yung bakas natin. Okay guys, pasimple tayo dito. Magbab- maglalapag tayo dito. Pero kung kunyari, upo lang tayo dito banda. Dito banda. Yan, nandito tayo ngayon oh, sa harapan ng munisipyo. Ilalapag natin yung unang bakas natin. Okay guys, uh, dito ko banda nilapag yung una kong bakas. Puntahan nyo na. Tapos iikot pa ulit tayo. Tapos kung saan ako huminto, doon nyo puntahan. Ayan oh. Na pupunta na naman tayo, mag-iwan, nakaiwan unang bakas na tayo guys. Basta lahat ng bakas natin dito sa harap ng munisipyo natin ilalagay kung saan tayo huminto, doon na yung ilalagay yung bakas natin. Yan. Guys, yan dito, magbabakas na naman tayo banda dito. Basta ilalagay ko na lang dito, basta andito tayo banda dito sa side na to. Ayan, naglagay na naman tayo dyan. Kaya hanapin nyo na lang kung saan banda to. Bali, dalawa na yung kuwan natin na uh, naibaba nating bakas mga idol. Tapos doon naman tayo sa banda doon. Ito guys, sa uh, pangatlong lapag na natin to. Basta hanapin nyo na lang kung saan ako huminto, doon natin ibababa yung bakas natin. Yan. Andito na naman ako sa bato-bato guys. Hanapin nyo na lang kung saan tayo huminto, doon natin ibababa. Ito ako banda huminto guys. So andito na naman yung pangalawang bakas natin guys. Hanapin nyo na lang. Ay, pangatlo pala, pangatlo. Uh, dito ako huminto guys ha. Dito, dito banda. Para hindi kayo malito. Yan, dito banda. Hmm. Puntahan nyo na mamaya. Meron pa tayong dalawang bakas na ilalapag. Uh, maghanap pa ako kung saan ko banda ilalapag. Uh, okay guys. Dito na naman tayo ihinto banda. Yan, hanapin nyo na lang kung saan banda to guys. Ito, yan, yung kuwan na to, ilalagay natin dito. Basta hanapin nyo na lang guys para mas enjoy naman. Kasi kapag nakikita nyo kung saan natin ilalapag, mabilis nyo lang makita. At least yun, makikita nyo. Uh, ito yung clue natin dito banda. Okay, uh, nailapag na natin guys. Puntahan nyo na mamaya. Basta i-upload ko to mamaya. Okay, uh, dito naman tayo banda guys. Basta kung saan ako huminto, doon natin lalapag yung bakas natin guys. Kaya puntahan nyo na mamaya. Basta pag in-upload ko na tong video na to, matik na yan. Puntahan nyo na. Tapos yung mga makakuha sana guys, uh, paki-comment na lang sa baba para next time na maglalapag tayo, para makita nilang legit. Ha? Okay, dito na. Basta dito guys, dito banda. At uh, iihi lang ako, kunwari. Pero sige na. Oh, yan. Dito banda guys ha. Tan. Oh, diyan banda guys. Basta kung saan ako huminto, dito ako galing yung last na bakas natin. Okay guys.